Alam mo ba, kung ikaw ay isang mekaniko, kailangan mo nito. Para yung mga pinag-chainsawan mo, hindi hinihingi or hindi tinatapon basta-basta, magagamit mo pa sa pagluluto. Ayun yung puwet ng ating kaserola. Gamit na pero malinis yan, malinis. Ah. Tingnan nyo yung itsura. Ah. Sasalang natin doon. Tingnan natin kung magkakaroon ng itim yung ating kaserola. Ayun na yung ating niluluto. Mukhang malambot na. Maya-maya, tikman na natin. Konti pa. Gusto namin kasi yung malambot. Ginaganon mo lang yung laman, tapos pe, yung mga buto, ganun. Para panalo, masarap.
At eto na ang nakonsume. Kung gaano karami ang naubos na langis. Halos kalahati yung laman nito kanina. Kaya ang conclusion, nag-consume siya ng halos 450 ml.
Joel Mascariñas ang pinaka-humble. Simpleng tao, astig sa karera, di mo mahabol. Malupit dumiskarte kahit ano pang trouble.
Mga ka-immortal, eto, bumili ako ng Toya. Used oil kalan. Eh, alam mo ba, kung ikaw ay isang mekaniko, kailangan mo nito. Para yung mga pinag-chainsawan mo, hindi hinihingi or hindi tinatapon basta-basta, magagamit mo pa sa pagluluto. Oo, alam ko, kaya ko namang gawin to. Ba't bumili pa ako? Eh, madaling bumili. Isipin mo, less than 1,500, makakabili ka na nito. Kumpleto na siya, pati yung pinaka ano niya, yung tagapatulo niya. Tapos meron siyang fan. Yan, kumpleto na. Ngayon, tetestingin natin kung effective ba talaga ito mga used oil kalan na to. Tignan natin yung performance niya. Let's go! Oh, pinag-change oil. Lalagyan natin ng ganito. Dito, sabi. Tutok kami ito. Yan, bubuhusan natin. Yan, ganyan kadami muna. Yan, oh, di ba? Okay, pag ganyan na kadami, pag ganyan na, lalagyan na natin. Magluluto tayo mga ka-immortal. Matapos yung tissue daw, ganyan daw. Paikot daw. Yun ang sabi nung ganyan daw. Yan, di ba? Oh. Tapos, sunugin daw natin. Lighter. Lighterin natin. Sabi eh, madali daw siyang padingasin paggamit mo. Ay, aray ko, napaso ako. Paggamit mo ay tissue. Yan, tingnan natin kung legit ba itong kalang-kalang na to. Yan. Padingasin natin mga ka-immortal. Ito lang ang pinakamatagal dito at medyo mausok din. Hindi pa pwedeng i-on kasi yung ano, yung fan dahil kailangan muna mag-init itong chamber niya ito. Pag uminit na, pwede na natin sindihan. Okay. Ayan, na-set up na natin yung ating mga aparato, yung fan, tsaka yung voltage regulator, power control. Ayan na, 8 minutes nang nakalipas. Try natin sindihan.
Ayun o. Ayun, umiikot na siya. Yun, naiipan na niya kahit paano. Hintayin natin. Ang mahalaga dito ay uminit to. Ako, meron akong idea para uminit kagad to. Ang gagamitin pangpapainit yung ano, yung blowtorch. I-blowtorch mo direct dyan or dito sa gilid, i-blowtorch natin. Para mabilis siyang uminit. Ayan, kung mapapansin nyo, nasusunog na niya yung wall niya. At yung temperature, mukhang mataas na yung temperature nung ano, ng ating chamber. Yun lang, matagal-tagal. Kaya mas maganda siguro, pag sindi, blowtorch ang gamitin natin. Yung butane para mag-init lang. Siguro naman within 3 minutes, mapapainit na niya yung chamber. Compared dito, magte 10 minutes na oh, ang tagal. Pero pwede na natin hatawin siguro. Ayan, lakasan natin. Ayun, 50% almost. O mahigit 50%. Ayun oh, umiinit na yung chamber oh. Oh. Dito sa video, medyo may yellow siya eh. Pero dito, hindi naman masyado. Try natin ha. Ayun yung puwet ng ating kaserola. Gamit na pero malinis yan, malinis ha. Tingnan nyo yung itsura ha. Sasalang natin doon. Ayan, napakainit na ng ating chamber. Pwede na natin hatawin to the max. Tingnan natin ha. Ayan na oh. Kulay blue talaga yung apoy niya, pero syempre, siguro yung tissue yung nagpapakulay yellow. Mamaya natin isasalang to, kailangan nagisa muna natin. Alam nyo naman, dahil Kapampangan ako, kailangan maraming gisa sa amin, maproseso ang pagkain, pero guaranteed napakasarap. Ayun, nginit agad ng mantika, oh, kalakas niya. Hinaan pa natin siya. Yan, lakas niya. Lagay na natin yung bawang. Ang bilis mangitim nung ano, bawang dahil sobrang lakas niya. Ayan, pinihit ko lang siya ng wala pa sa kapitna. Ay, wala pa sa kalahati. Lagay na natin sibuyas. O, balik dito. Diba? Dahil mekaniko tayo, pliers ang gagamitin natin. Yan. Diba? <laughs> Gusto mo vice grip pa yan. Ayan. Bilis, toasted na agad mga ka-immortal. O, lalagay na natin tong ano. Lalagay na natin tong ayan, paa ng manok. O, diba? Collagen mga ka-immortal.
Di matapatan to, ang bangis talaga ng Tarlaqueño. Pambihira ang lupit at talagang solid at panalo. Pinagsanib na galing ng Kapampangan at ng Ilocano. Talagang the best kapag bumanat, ganyan talaga pag talentado. Literal na malupit.
Mamaya dito natin pakuluin pagkatapos na gisa. Tingnan natin kung mangingitim to, tapos mangangamoy langis kaya or maglalasa langis. Mamaya-maya titikman natin para malaman natin, ha? Kayo mga nanonood, susubukan ko kayo. Lalabas yung kamay ko sa cellphone. <laughs>
Dito sa Tarlac mo makikita ang mga tunay na magaling at tunay na talento.
Tarlaqueño! Sa pagluluto ng mga putahe, talaga namang magiging paborito.
Okay, ito, nandito na siya sa stainless na lalagyan. Yan, tignan natin kung magkakaroon ng itim yung ating ano, kaserola. Lakasan natin. Yan. Lakas, mga ka-immortal. Ay. Yan ha. Ayan ha. Ganyan lang muna. Ito, dinagdagan ko na ng langis dito para tuloy-tuloy ang ating luto. Napakalakas kumulo, mga ka-immortal, no? Tapos yung apoy, kung madilim lang, makikita nyo to. Ay, lampas-lampas dito yung apoy. Oh. Solid. Dagdagan natin tubig. At ito, lumipas na ang 10 minutes. I-transfer na natin ulit itong laman ng kaserola dun sa kawali. Ito, para malaman lang natin na kung nangingitim ba yung ilalim ng puwet. Kahit ako, hindi ko rin alam eh. Malalaman yan natin. Let's go! Okay, mga ka-immortal, nalipat ko na. Tingnan na natin the moment of truth. Nangitim kaya or hindi? 10 minutes yun ha. Yun. Ay, medyo nangitim siya. Pero hindi ganun katindi. Oo na. Yun oh. Okay. Hindi pala siya 100% na ano, walang usok. Meron din pala siya. Oh, ayan ah. Oh, di ba? Oh, meron pa rin siya. Pero konting-konti lang. Pwede nang pagtiyagaan. Isa't kalahating oras na tayo nagluluto. Ayun na yung ating niluluto. Mukhang malambot na. Yun.
At eto na ang nakonsume. Kung gaano karami ang naubos na langis. Halos kalahati yung laman nito kanina. Kaya ang conclusion, nag-consume siya ng halos 450 ml.
Mamaya-maya, tikman na natin. Konti pa. Gusto namin kasi yung malambot. Ginaganon mo lang yung laman, tapos pepe yung mga buto, ganon. Para panalo, masarap. Di ba?
Masarap, malambot, tama ang pagkakaluto. Hindi amoy usok at higit sa lahat, hindi amoy langis ang ating niluto. Pasensya na kayo, hindi na namin na video yung finished product ng ating paa ng manok. Eh paano, nasarapan kami na busy. Ayan tuloy, nakalimutan pang i-content. Sana may natutunan kayo. Ito po ang inyong lingkod, Joel Mascariñas. Bye-bye!
Mascariñas Racing Team, di maalis sa top.